Magandang araw po sa inyong lahat. Muli po ako po si Madam Jing Tarot Reader. Para po sa mga gusto pong magpa-reading o private reading, message nyo lang po ako sa aking account na Jing Tarot Reader. Ang profile ko po ay ang mga baraha ko. And then po, kontakin nyo lang po ako sa aking number dyan sa aking channel po naming mag-asawa. Ngayong araw po, ang inyong mga baraha ay aking ibibigay po ay para po kay zodiac sign po for rabbit, pig, dog, at snake. Yan po ang inyong mga zodiac sign for today para sa inyong baraha. Ito po ang baraha po ng aking mga binanggit na zodiac sign ngayong araw po, na sinasabi po dito na inyong mga baraha ngayong araw po ay kayo yung mga taong isinilang ng mga zodiac sign po na binanggit ko, na kayo pala ay mga may mga ugaling pleasant na tinatawag na pleasant, sincere, at hindi mga mapakunwaring tao na sinasabi po dito ng inyong mga baraha. Na kayo po yung may mga natural na mahilig sila sa pagiging domesticated na tinatawag na life. At kayo rin po yung sinasabi na mga generous. Kayo yung mga taong generous na sinasabi po dito ng baraha nyo, lalo na pagdating nyo sa mga pagmamahal sa buhay or pamilya na tinatawag po dyan ng inyong mga baraha. And then po, sa ikalawang card po natin is sinasabi po dito na Ng mga baraha po ninyo na optimistic at industrious kayong mga tao at kadalasan kayo yung sinasabi ng mga baraha ninyo po na madalas kayong nagtatagumpay, na nagtatagumpay po kayo sa lahat ng anumang negosyo or career. Wala kayong bagay na sinasayang o oras, lahat gagawin nyo, papasukin nyo at susubukan nyo upang kayo ay magtagumpay. Ngunit pagdating naman sa pag-ibig na sinasabi ng inyong mga baraha, kayo yung mga zodiac sign na kadalasan na may problema sa mga asawa o mga karelasyon, na madalas na lagi kayo nagkakaproblema sa inyong mga kinakasama at karelasyon. Matagumpay nga ang inyong negosyo or career, pero pagdating po sa love na tinatawag, kayo yung madalas na nagkakaproblema sa inyong mga asawa or mga karelasyon, sapagkat sinasabi dito ng inyong mga baraha, dahil sa madali kayong magtiwala, lalo sa mga taong nasa paligid ninyo, kaya madalas di na nangyayari ang mga kakaiba na pinipilit nyong ayusin, ngunit yun talaga at dumarating na lagi na lang pagdating sa relasyon na tinatawag, kayo talaga yung madalas na mga zodiac sign na nagkakaroon ng conflict at complicated sa pagmamahal. Yan po yung sinasabi na inyo mga baraha guys. Muli po, magandang araw po sa inyo. Antayin nyo pa po and then sa mga susunod na pagbabasa ko ng baraha. And then maraming maraming salamat po sa inyong muli sa masugid niyong pagsubaybay sa akin. And then paki-comment and follow ulit po ako guys. And then maraming maraming salamat po ulit sa inyo.